Bagay na dapat alam mo kung gusto mong manirahan at magtrabaho dito sa Toronto, Canada na hindi nasasabi ng iba. Okay, number one, ang cost of living dito sa Toronto, Canada ay sobrang taas talaga. Ang renta ng apartment dito, sasabihin ko sa inyo, one bedroom, 1,750, minsan 2,000 na. Hindi pa kasama dyan yung hydro. And take note, hindi pa yan sa downtown Toronto. Kaya nagsasabi na murang manirahan dito sa Toronto, Canada, that is not true. Sobrang mahal manirahan dito sa Toronto, Canada. Number two, dito talagang majority, karamihan ng mga tao dito hindi lang isa ang trabaho. May second job, tapos may third job pa. Kasi iba sa kanila may mortgage sa bahay, sasakyan, and so on. So, dito talaga, minsan kulang ka sa tulog talaga. Kasi pagtapos ng full-time job mo, punta ka naman sa part-time job mo. Kasi pagka ang trabaho mo lang dito isang full-time tapos hindi naman ganun kalakihan yung sweldo mo, eh talagang hindi ka kasya sa pambayad pa lang sa bills, sa insurance, sa mortgage mo, eh talagang kulang na kulang. That's the reality. Number three, karamihan ng tao dito may insurance talaga. Kasi ito ay protection mo, protection ng pamilya mo. So in case na may mangyari, may magkasakit, may mamatay, knock on the wood naman. So hindi na iisipin ng maiiwan mo yung gastos, yung financial na pangangailangan kasi babayaran ng insurance. Pero kung wala ka, o in case na may namatay, talagang sobrang mahal, hindi mo kakayanin talaga. Kaya majority ng mga tao dito may insurance talaga. Siyempre, pag may insurance ka rito, karagdagang gastos na naman yun sa pag sumweldo ka, talagang gastos. So kung apat kayo sa isang pamilya, lahat yan may insurance. Wala tayong magagawa. Yan yung sistema dito. So, we have to follow. Pero kung ayaw mo naman kumuha, wala namang pipilit sa'yo. Pero like what I've said, kung something happen, eh ang mahihirapan yung maiiwan mo. Kaya doon tayo sa sigurado, no? Okay, number 4. Dito sa Toronto, Canada, pagdating mo pa lang dito, bills. Hanggang sa magretiro ka na, bills pa rin. Hindi humihinto ang bills dito.
Ganyan nag-work ang sistema ng buhay dito sa Toronto, Canada. And I believe in other provinces of Canada, ganun pa rin. Talagang bills for life. Okay. Number 5. Dito sa Toronto, Canada, talagang bawal ang tamad dito. Talagang pag tamad ka dito, wala. Walang mangyayari. Kasi marami kang bills na binabayaran. Pag tamad ka, mangyayari, mapuprostrate ka. Hindi ka kikita ng pera. Tsaka dito, bawal ang magselan. Huwag mo nang tingnan muna yung profession mo back home. Pag dumating ka dito, sad to say, parang survival mode muna ang labanan. Mag-ipon ka muna, makahanap ng trabaho, and then afterwards, tsaka mo hanapin yung profession mo na iniwan sa Pilipinas. Kung gusto mo mag-upgrade, mag-aaral ka. Okay, yun ang realidad. Number 6, dito sa Canada, pagdating mo, back to zero ka muna. Kahit ano pa yung career o profession mo na iniwan sa Pilipinas, majority ng kakilala ko, kahit na teacher, abogado, engineer, architect, pagdating dito, hindi naman nila agad nakukuha yung profession na meron sila sa Pilipinas. Talagang back to scratch, back to zero. Pero after a period of time, nakaipon, nakapag-adjust na, nakahanap na maayos sa trabaho, and then mag-upgrade. So, kung yun talaga yung career o yung profession o yung trabaho na gusto nila, talagang mag-upgrade sila hanggang makuha nila yun. Wala namang imposible dito. Basta meron ka lang na maayos sa financial support, tapos maayos sa trabaho, kayang-kaya mo naman yan. And as long as magtutulungan kayo mag-asawa dito. Yan. Number 7, dito sa Canada, pag nagpunta ka dito, dapat maayos yung ngipin mo. Kasi dito ang mahal ng dental care. Lalo na pag pabunot ka ng ngipin. Kasi hindi naman agad meron ka agad insurance. So kailangan pagdating mo dito, paayos mo na yung ngipin mo, yung mga sira patanggal mo na. Kasi pag dito ang mahal ng dental procedure.
Lalo kung wala ka pang insurance. Okay? Kasi kunwari dumating ka dito tapos biglang sumakit yung ngipin mo, tapos syempre hindi naman agad mabibigyan ng insurance ikaw kasi it takes a while, maybe 3 months pagka nag full time ka bago ka mabigyan ng insurance, ng benefit ng kumpanya mo. Kaya kailangan pagdating mo rito, paayos mo na yung ngipin mo. Kung may sira, pabunot mo na. Kung may butas, papastahan mo na. Kasi mahal dito. Okay. Sabi ng iba, eh bakit akala daw lahat libre? May exception yung ano, yung healthcare dito na OHIP na tinatawag kung nasa Ontario ka. May exception. Okay. Number 8. Sa Canada, hindi ka naman maho-homesick kasi maraming Filipino community rito. May mga events na kung ano ang nationality mo, meron dito. Kaya hindi ka ma-homesick dito. And number 9, dito naman sa Canada, talagang dito sa Canada, mataas talaga yung tax. Yun ang realidad. Aminin natin talagang mataas yung tax. May tax na nga sa provincial, may tax pa sa federal. Talagang yung actual na sinasahod mo, hindi naman yun ang makukuha mo kasi maraming portion doon talaga mapupunta sa tax. Pero ang kagandahan dito, yung tax talaga natin na kinakaltas dito sa sweldo, nagagamit ng maayos sa libreng school bus ng mga bata, tapos pati mga estudyante rito na under 12 years old, walang bayad sa public transport. Tapos yung healthcare na talagang patok na patok dito sa Canada, diyan napupunta lahat ng tax na kinakaltas sa atin. Kaya sabihin ko sa inyo, kahit mahal yung tax dito, kahit mataas yung tax dito, sulit na sulit talaga. Can you imagine pag na-hospital ka dito, majority ng mga procedure dito, libre. Hindi ka na magbabayad. May mga exception syempre, pero most ng mga procedure dito, talagang hindi ka na magbabayad. Galing yan sa tax na kinaltas sa'yo, tapos papakita mo lang yung health card mo, wala ka nang babayaran. I'll give you an example. Yung misis ko, dalawang beses na cesarean, ni singkong duling, wala kami binayaran. May libre pang diaper, may libre pang gatas, tapos yung room mo, solo mo, may washroom pa. Ganun kaganda dito. Tsaka dito parang kampante ka talaga, no? If something happens sa'yo, tawag ka lang sa 911, tawag ka lang ng wala. I would say talagang dito ko naramdaman yung talagang safety kapag nagkasakit ka na hindi ka na mag-iintindi ng pera talaga. Kaya yun ang kagandahan dito sa Toronto, Canada. The system, how the tax work, talagang sobrang ganda.
Mataas yung kaltas sa tax pero napupunta sa maayos sa mga programa ng gobyerno. That's why programa sa mga bata, sa mga mag-aaral, pag tumanda ka dito, maganda. Number 10, dito sa Toronto, Canada is a multicultural country. Kaya maayos talaga. Maganda. Hindi mo ba mafe-feel na alone ka? Kasi andyan na yung kahit sumakay ka sa bus, kahit ka sumakay sa train, talaga makikita mo yung mga kababayan mo. And then number 11, ang kagandahan dito, sabi ko kahit mataas yung tax. And number 11, dito sa Toronto, Canada, yung public transport talagang accessible sa eskwelahan, sa mall, sa ospital, simbahan. So kahit hindi ka na kumuha ng sasakyan dito, walang problema. Kasi kahit na malamig masyado ang winter, meron namang public transport na accessible sa mga lugar na pupuntahan mo. <clears throat> Unlike other province na hindi po pwede na wala kang sasakyan kasi yung public transport hindi ganun ka-accessible kumpara sa Toronto, Canada. Ganun kaganda dito. Kaya kung ako sa'yo, kung bagong dating ka lang dito tapos yung trabaho mo naman is malapit sa subway, eh huwag ka munang kumuha ng sasakyan kasi kung di mo naman kailangan, talagang kasi magastos ang may sasakyan dito, makakatipid ka pa, di ba? Tsaka dito, dapat you have to, you have to work smart. Bawal lang mga payabangan lang dito kasi lahat dito gastos. Yung wants tsaka yung needs mo, dapat alam natin yan. Tsaka kung may nagtatanong sa akin kung maire-recommend ko raw ba yung Canada as the destination ng ating mga kababayan, maire-recommend ko talaga. Kasi dito, basta hindi ka lang naman magastos, hindi ka maluho, hindi ka masyadong magarbo na kinakaya mo kahit hindi mo kaya, basta magpasikat lang, makakaipon ka talaga dito. Makakaipon ka talaga. Ang ano lang dito kasi, ang Ang mahirap lang dito kapag ka pumunta ka rito as a international student kasi maraming pathway para makapunta ka rito eh. International student, may TFW, and so on. Ngayon may nagtatanong sa akin kung nire-recommend ko pa raw ba na pumunta rito as international student. Nako, as of now, ito, real talk to ah. Kung pupunta kayo rito as international student, wag na muna kasi number one is sobrang mahal. Number two, walang kasiguraduhan na magiging <coughs> permanent resident ka agad. Maraming nagpunta rito na talagang hirap. Hirap talaga. Kasi hindi lang naman 100,000 ang mauubos mo eh. Talagang ano, milyon. Milyong piso. Tapos hindi ka pa sigurado kung magiging permanent resident ka. Kasi pabago-bago ang rule dito sa Canada. So ang ginagawa ng iba, pumupunta sa ibang province na hindi naman din ganun ka-sure kung talagang mape-permanent resident. Talagang sobrang stricto na ng rules dito. Ayan. But overall, kung ang punta mo rito is immigrant, express entry, yan, walang problema. Basta permanent resident, walang problema dito, maganda. May maayos. Pero kung punta ka rito as a international student, naku, kasi iwanan mo yung magandang career mo sa Pilipinas. May kakilala nga ako dito, 50, 55 years old, nagpunta rito as international student. Ang ganda ng trabaho, may negosyo. So, hindi naman sa ano ko, pero para sa akin, it's too late kung 50 plus ka na tapos doon ka pala magsisimula na mag-aral pa rito as international student. Nako, eh, for me, it's too late. Okay lang yan, kunyari, mga 20s, 30s, pupunta ka rito as international student, yun, magandang ano pa yan. Pero kung pupunta ka rito ng mga 50s ka na, tapos maging international student and then pabago-bago yung rule, I think that is not the right time. Maganda rito sa Canada, basta wag ka lang tamad, wag ka lang mapili sa trabaho. Tsaka ito yung lagi ko sinasabi, no? Applicable sa lahat to. Dito sa Canada, bawal ang tamad. Kasi pag tamad ka dito, walang mangyayari sa buhay mo. So yun lang, sa mga hindi pa nakaka-subscribe sa ating YouTube channel, Sir Alfred TV, paki-subscribe po, like and share sa ating Facebook page, <laughs> sa ating Facebook page na Teacher's Notebook na talagang lumalaki na. Almost 40,000 followers na tayo. Like, follow, and share. Have a great day. Nandito tayo sa likod ng Scarborough Town Center sa napakagandang park. Oo, di ba? Yun lang. Have a great day and always be a blessing to other people. Mabuhay.